Naglabas ng opisyal na pahayag si Konsehal Volta Delos Santos upang anyayahan ang mga kabataan na makilahok sa nalalapit na taunang liga ng basketball, volleyball, Mobile Legends Tournament at Intertoda na pinangungunahan ng kanyang tanggapan.
Gusto ko lang din po lahat eh, imbitahan din, no, yung mga uh, sa bawat barangay dahil malapit na po yung uh, interbarangay uh, sponsored by uh, Boysen po. At uh, syempre yung aming pong uh, uh, interbarangay din sa volleyball, uh, sponsored naman po yan ng aking ni uh, Sol. At uh, syempre ang ating uh, M L tournament sa bawat uh, uh, barangay dun para sa ating mga kabataan. Alam niyo po, ang totoo po niyan, dapat, uh, kaya po nag, uh, last year kami nagpaliga, uh, no, no, after po nga uh, maihalal tayo bilang konsehal, kasi gusto namin, wala talaga sana ng politika. Actually, talaga ngayon pong year na to, supposedly, hindi po dapat namin muna i, ano, no, itutuloy at patatapos yung election para sa amin namin kasi medyo uh, importante rin sa akin talaga itong mga sports program na to dahil ito malapit sa puso ko bilang uh, dati rin po ako naging uh, atleta. Kaya ang uh, gagawin po namin sana eh, next year na, pero kada ikot po namin, kada dalo namin sa barangay, tinatanong po kailan yung liga. Kaya ngayong taon po, matutuloy po yung interbarangay ng basketball, matutuloy din po yung uh, interbarangay ng volleyball, ng M L, at pati syempre po ang intertoda, no, uh, para po sa ating mga toda. Yun naman po talaga ay uh, yearly event at uh, uh, excited na po kami at um, ang hiling lang po namin ay sana po ay maging maayos po ang ating uh, liga.
Samantala, nilinaw din ng konsehal ang issue kaugnay sa mga riot o gulo na konektado sa ilang basketball leagues sa lungsod. Anya, hindi ang kanyang mga paliga ang nasasangkot sa mga ganitong kaguluhan at kahit sa mga nakaraang liga ay walang naiulat na anumang gulo.
So, ayun po, ang, ang liga po namin ay pasimula pa lang, lilinawin ko po, interbarangay pasimula pa lang. Eh, kaso meron daw po yata ano, yan, nasa sa iNews, eh, may nag-message daw po na nagkugulo daw po dun sa aking paliga. Gusto ko lang po linawin, wala pa po <laughs> nagsisimulang liga. At uh, yung liga po siguro na nag-ano sa isang barangay ay uh, hindi naman po tayo doon connected doon, no? At uh, may pagmamalaki po namin, nung last year po, natapos po ang lahat ng liga namin, nakakailang papaliga na po ako ng basketball, wala naman po nangyaring kaguluhan, no? Kaya yun, even yun sa uh, sa ano to sa mga uh, three x three namin na ginagawa sa barangay, wala pa naman po nangyayari yun. So nagtataka lang din po ako at uh, meron po nakarating daw sa iNews na nagkagulo daw sa liga ko. Eh wala pa po ako liga. Di pa po magsisimula. Actually, yung aming pong liga, ang target namin ay sa November ten po o at November eighteen uh, magsisimula. So yun po, nililinaw ko lang at uh, alam naman natin, may mga fake news na lumalabas ngayon. Baka <laughs> mamaya may maniwala pong tao yung mga, kung meron mang video, may ano po na nangyaring kaguluhan ay uh, hindi po yun sa paligan ng aming opisina, hindi po yung paligan ng Boysen, hindi po yung paligan ng aking ni Sol. Baka mga lumang video po yan, uh, or baka may recent na nangyari yata, uh, ewan ko, hindi ko rin po alam kung ano nangyari sa ibang barangay. Pero definitely po, hindi po yun paliga sa amin.
Isa pang isyu na hinarap ni De Los Santos ay ang mga alegasyon na siya umano ang humarang sa isang concert para sa kabataan. Mariing itinanggi ito ng konsehal at ipinaliwanag na ang kanyang privilege speech ay tumutukoy lamang sa tamang proseso ng pagkuha ng permit para sa nasabing event. Dagdag pa niya, kung mayroong mga pagtutol o katanungan ukol sa umiiral na mga ordinansa at batas, nararapat na ito ay idulog sa korte.
Meron lang din po akong gustong linawin. Nakita ko rin po ibang komento doon nung ako po yung nag-privilege speech at sinasabi raw po na pinipigilan ko po yung parang pa-concert sa <laughs> ano doon sa, sa mga kabataan at yung mga programa sa kabataan. Ako, mali po. Mali po yung uh, sinasabi rin po ng mga uh, kung sino man ang nagsasabi. Wala po akong hadlang sa mga pa-concert. Actually po, ako rin po mismo ay nakapagpa-concert na rin po. Actually, yung ilang miyembro po naming parang kasamahan sa, sa konseho ay gustong-gusto pong mag, uh, ma- malibang ang ating mga kabataan. May mga concert po. Ang city rin po ay may concert din po uh, taon-taon. Uh, kapag uh, ano to, araw ng Pasig, may concert din po tayo. Kapag uh, ano po, no, kapag uh, Pasko, meron din po tayong concert. Pag Pasko Titap, meron din po tayong uh, maliit na concert pagkatapos ng programa. Wala po kami tutol doon. Ang privilege speech ko po ay tungkol po doon sa issue ng tungkol sa pag uh, ano po ng uh, ng permit. So again po, lilinawin ko lang din po uli. Kaya lang din po uh, ako nag-privilege speech ng isang araw dahil eh, medyo nung nabasa ko po yung iba't ibang mga komento mula po sa iba't ibang mga abogado, eh parang uh, under attack po ang uh, aming uh, konseho or uh, kini-question po ang uh, ang uh, konseho, no, na kahit hindi po yung eleven Sanggunian, parang naka-question po yung mga previous na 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 council dahil uh, yung mga pinasa po ng mga ordinansa noon ay yun lang din po yung ipinapatupad ngayon, no? So uh, sana wag po tayong uh, maligaw. At again, uh, gusto ko po ilang ipaliwanag uli, no, dahil alam ko, nabasa ko meron na naman pong paliwanag uh, yung uh, ilang mga panig, no, Pag, pagkatapos na aking privilege speech at sine-question na mali daw yung, uh, <laughs> yung ordinansa. Eh alam niyo po, eh, kung sakali po, no, na meron po mga tao o abogado na nagko-question sa ating uh, ordinansa, eh pwede naman po kayong uh, mag-file ng declaratory relief sa tama pong korte. Eh, alam niyo naman po, hindi uh, ang mga abogado alam po yan, at kahit po kami mga uh, mga nanunungkulan, no, kami pong mga uh, legislator, alam po namin yan, no, no. So uh, may presumption of validity po ang lahat po ng mga ordinansa na aming pinapatupad dahil yan po ang sinasabi ng batas, yan po ang sinasabi ng local government code, yan po ang kapangyarihan namin ng mag-legislate. So until uh, uh, ito po ay ipinapatupad, dapat po itong sundin. No, may uh, yun nga po, may uh, presumption of validity. At kung meron po nagko-question dyan, Sobrang alam naman po natin na dapat po sa tamang korte po yan, dapat nila questionin. At uh, yun nga lang po din ang sinasabi namin, ang ordinansa po at ang batas, no, kung meron ka mang question, eh, sundin mo muna hanggat hindi mo pa naman kine-question at uh, sinasabi mo, napatunayan mo na hindi tama ang isang batas. Napakasimple lang din po yan bilang sa isang mambabatas po. Ako po ay lokal na mambabatas lang, ako po ay uh, konsehal dito, pero yun po ang pagkakaintindi ko, no? Sundin muna natin. Ngayon kung meron kang question, ay may proper pong uh, ko, ko, uh, korte dyan. Huling, <laughs> huling uh, beses ko na po ito sasabihin dahil sinabi, bakit ko rin daw po sa privilege speech sinabi, ginamit ko revenue. Tandaan niyo po, kaya nga po privilege speech. No? Yan po, ay may pribilehiyo po kami na talakayin po namin ang alam namin na kung ano po yung nasa sa batas, ipaliwanag po sa taong bayan kung ano yung nasa tamang batas. At uh, alam niyo po, ako, wala pa po akong sinasabi dito na kahit ano na hindi po. Kaya nga nakahanda rin ako, nandito pa rin yung aking mga papel. Lahat po ng aking pong dinidiscuss ay uh, naaayon po dun sa batas. So again, kung meron po nagsasabi na mali pa rin po yung aming eksplanasyon, sa totoo lang po, nagtataka ako, dalawampung, baka mahigit dalawampu na pong abogado ang aking pinagtanungan at silang naman ang sinasabi na dapat talaga sundin mo muna ang batas. Na kung may question ka, eh, you can always challenge it to the court. Sa, sa korte, sa tamang korte. O kung kaya, uh, kung ikaw naman ay miyembro, at uh, alam ko naman yung isa sa nagko-question nito ay naging miyembro rin po ng konseho dati, dapat pala pinaamyendahan na nila, nila noon. At kami naman ngayon, nakikita kasi namin, ito yung tama. Sinasabi nga po namin, kaya po kailangan ng permit, eh hindi rin po naman dahil po doon sa mga fees. Actually, wini-waive pa nga po yan kung kailangan i-waive po yung fees. Ang tinitingnan po dito ay para po sa seguridad, no? Na seguridad ng mamamayan. Katulad na po, mga kabataan po ang pinapunta doon, no? At uunahin ko po, katulad po ang ating Pangulo, kumuha po ng permit nung, kanila, nung sila po yung nagpa-concert kasi alam po nila yung batas na dapat po pangalagaan po ang mga mamamayan, no? So, yun lang naman po sinasabi, no, sa sa ano no sa at, ng uh, ating batas na paulit-ulit ko pong uh, dinidiscuss. So yun lang po. At alam ko, uh, para matuldo ka na po to, yan lang naman po yan na sinasabi ko. At uh, alam ko marami pa po tayo dapat mga pag-usapan ng mahalagang bagay. Nililinaw lang po namin yan. So sa lahat po, sumunod lang po muna, po muna tayo sa batas. At yung mga batas na po yan, kaya po yan ginawa. No? Actually, inabutan na rin po namin yan. No? Uh, nineteen ninety-two, uh, yung ano na yan, yung, uh, yung ordinansang yan, na-amyenda noong two thousand four. As two thousand four to two thousand seventeen, hindi naman po nagalaw. Until uh, two thousand seventeen, naamyendahan. At noong twenty twenty, ay uh, meron din po parte ng ordinansang yon ang uh, naamyendahan. So yan po ang pinapatupad. At uh, uh, alam niyo po, para sa kaalaman ng lahat po, hindi lang po Pasig ang nagpapatupad dyan. So buong Pilipinas po yan, even ang Taguig. Yan din po, nagtanong ako. Uh, may pinapatupad din po nila pag, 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 tungkol po ng pag-uwa ng permit sa, sa mga special uh, uh, ano to, eh, events. Uh, pati po ang Makati, Tinanong ko rin, meron din pala. Tinanong ko lahat ng mga konsehal, punta sa Quezon City, meron din pala silang ordinansa. So, again, ito po ay ah, luma na pong ordinansa. No? Ah, kaya again, kung ah, meron pa po kayo mga ibang katanungan din sa susunod, we are more than ano, ah, willing po no, to answer. Basta po pag-usapan po natin laman nitong ano. Actually, kapit ko pa rin po yung ordinansa, no? At ah, paulit-ulit ko binabasa. So again, ah, kung mayroon po nagsasabi na ito po ay may mali dito, eh, again po, no, say, ah, pwede po tayo mag-file ng ah, declaratory relief po, no, uh, uh, patungkol po dito kung yun po ang kinakailangan. Pero ah, for the meantime, ang hinihiling lang po namin, sumunod lang po tayo sa batas. Lalo na po sa mga kabataan, yan po gusto namin ipamana din sa inyo, no? Dahil baka kayo din po ang mga future leaders, eh, maging future leaders. Dapat yun talaga ay, ah, yun po, sumunod lang tayo sa batas. Medyo mahaba na po uli ang aking sinabi, pero yun lang po ang aking ah, gustong ip- ipunto. At imbitahan na rin kayo sa aming mga paliga, manood po kayo. Sisigurado din po namin mas, mas, masasayahan kayo dahil ah, ah, ang mga sports program po namin ay pa talagang hinanda po namin para sa enjoyment at ikakasaya po ng ah, mga tao. Yan po, and uh, God bless po sa inyo.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.